Hawakan mo na. Yan nagtatrabaho.
Magaling pati magpintura na yan kay na init.
Oo nga ni. Kaya nga ni, niyan, sabi ko kay ma'am, iba, sa principal, niyan na lang mapintura. Kahapon ko ta, nag-ulan mo kahapon.
Amo na nga naghaharawan.
Ini, kahirap kaya. Sa, sa, sa baba. Upasa yan mamaya anong tayo.
Oy, tabi ako, oy.
Ano
Eh, Halin pa na ini basura kay maarop ito nung pagnabasa.
Sa baba. Tapos sa taas.
Ay, naganga ng iba na kursi.
Munta mamangon mo dyan, Paul. Munta mamangon mo.
Katulong grupo, burobay ko lang, sixty na tao.
Mukha mo naglakad.
Ano, mate?
Katulong grupo, sa burobay na lang ang kada membro, sixty.
Ano?
Katawan na trabaho niyan, hain.
Eh, sana.
<clears throat>
Ang hapot nga saan?
Ibot, ang harain na.
Ay, si Sinan, dun pa, mga palengke.
Diyan, Paul, mamangon mo ya.
Buko sa baba. Doon, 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 sa ila sa baba. Di tayo dito. Hanggang doon sa may motor sa baba, likod sa ito. Ay, kasabihan ko nga ni militar kayo, basi malimot baga.
Ay na daw si J P, nagsurag pa ga.
Sila? Naku, wala pa.
Bagay, nagbrigada na ito, maano naman lang ito, ma-orient ito, ma-orient.
Hindi ma, baka dito. Hmm.
Kapangit, sarap na brush mo, apat brush na lang sa'yo.
Ate Roda, press na lang.
Wala nga bra, sambot. Wala nakatubig. Brush talaga na dapat. I-off mo na yan, agi.
Hmm?
Pag nabidyoan mo, okay na yan.